Hello po sa inyong lahat. Um, ako nga po pala si Stella and andito po ako ngayon para po mag-share po ng aking personal experience po sa isa po sa mga products ng M G I na nagamit ko na. Pero actually, hindi lang po isa yung na-try ko na products na ng M G I. Um, i-share ko na lang din po sa inyo kung ano-ano pa po yung, uh, ibang nagamit ko na and na-try ko. Ang pinaka-first po na na-try ko is yung Ion Spec po. Yung flagship product po ng company. Ayan po, Ion Spec. Ito po yung model na nasa akin, which is M fifty-two. Na-try ko na rin po yung ating Nano Knee Guard. Ito po siya. Yan. Na-try ko na rin po yung ating Nano Socks. Yan po, medyas. <laughs> Na-try ko na rin po yung ating Nano Neck Belt. Ito po. And na-try ko na rin po yung ating Nano Stirrer. Ito po siya. Yung parang wooden stick po na nandyan sa aking water bottle. Yan po yung ating Nano Stirrer. Pero, ito pong i-share ko po talaga sa inyo is pinaka-favorite ko po sa lahat ng nagamit ko na. Why? Kasi po, isa po ito sa mga personally talagang nakatulong po sa akin, sa isa po sa mga iniinda ko po sa, sa aking buhay naman po. So, ano nga ba yon? So, ito po is yung ating Ionized Eye and Ear Mask. Ito po yung box niya. Box lang po ito. Yan po siya pag nakuha po natin. Yan po yung harap and ito yung likod. Ayan po siya. May konting instructions po sa likod. And ito naman po yung product. Uh, eye and ear mask po siya kasi po, ayan po, ganyan po siya kahaba. Ayan, itsura niya. And eye and ear mask po kasi po, pag ginamit po natin, matatakpan po yung ating ears. Ayan po. So, pati po yung ears natin, magbe-benefit po sa mismong product po natin. So, ano po ba yung naitulong sa akin ng product na ito? Bakit ko nasabing, um, natulungan niya ako sa isa, mga, isa sa mga iniinda ko? So, ako po kasi, isa po akong insomniac. So, meaning po, hirap po akong makatulog sa gabi. Parang ang simple po, no? Parang, ay, uh, parang, kasi may mga tao po talaga na pagkahiga nila, alam, mamaya-maya, parang after five seconds lang nakatulog na sila. Ako po kasi, talagang matagal bago ko po makuha yung tulog ko. Hindi lang one hour, hindi lang two hour, minsan three hours, aabot pa po ng five hours.
Pero actually po, um, yung case po ng hindi pagtulog, usually hindi po talaga yan iniinda kapag ka nasa younger years pa po tayo. Siyempre po, uh, before po, sa teens po natin, estudyante po tayo, so um, nagbabasa po tayo sa gabi ng ating school books. Bad. Or dati, bakit po? <laughs> Yun po. So parang hindi mo siya napapansin kasi nga, uh, parang meron kang distraction. I think naging aware na lang po ako talaga na hirap pala akong makatulog nung college po ako. Kasi po, kahit na po um, gumagawa tayo late ng mga assignments po natin, is may mga gabi po talaga na kailangan po natin na matulog ng maaga kasi po, uh, either maaga ka po talagang magigising ng umaga or may gagawin ka or may presentation ka kinabukasan, kailangan mo yung energy mo. Tapos kung ako po, kung yung bang kailangan ko talagang matulog, hihiga po ako ng mga eight to nine, pero po, <laughs> hirap po, sa hirap ko bang makatulog, around twelve to one na po ako nakakatulog. Kahit po minsan yung talagang inaantok na ako ng seven to eight, paghiga ko po, yung utak ko po, naglalakbay pa po yan kung saan-saan po napupunta. Parang rini-replay po niya yung buong araw ko, kumbaga. Pero hindi lang po doon nagsastop talaga. As in, kapag ka very active po yung mind ko, aabot pa po yun ng three to four A M, gising pa po talaga ako. Yung bang zombie ka na, kumbaga, na um, lalong-lalo na po, al- alam, alam ko, alam niyo po yung feeling ng puyat po, no? Kapag kapuyat ka po, lutang ka po sa umaga, yun bang very moody ka. Actually, hindi lang po yun yung nag-try rin naman po akong magtingin sa internet po ng iba't ibang ways para po makatulog po ako. Ang isa pong nag-stick sa akin, kasi I think gumana po siya sa akin ng mga one week, is yung mag-take uh, deep breaths ka po para makalm yung sarili mo. Tapos after ng deep breaths, mag-count ka ng one to one hundred or kung hanggang saan man umabot yung counting mo. Gumana po siya sa akin. Wala pa pong one week siguro. Kasi po ako po, mabilis rin po akong masanay. Tapos meron na po akong nakita, yung may tititigan ka lang na picture. Papakita ko po dito yung picture. Tititigan mo lang siya din, aantukin ka.
Once <laughs> lang din pong gumana sa akin yun kasi the following night, hindi na po. Habang tinititigan ko, naglalakbay na po yung utak ko. Talagang, yung bang minsan mapapasigaw ka pa sa utak ko, tama na, <laughs> pwede ba? Patulugin mo ako. Pero kung ganun lang sana kadali na patigilin yung utak mo sa paglalakbay is siguro wala nang taong insomnia, wala nang taong nahihirapang matulog sa gabi. Pero hindi nga po ganun kadali. So, um, nakwento ko po yung case ko na yon sa tita ko. Pero alam ko na po na nag-i-exist tong product na to kasi nga po, uh, na-try ko na po yung Ion Spec. Pero hindi ko po kasi siya agad na nakuha. Parang yung pinaka most, yung most recently lang po kasi na nangyari sa akin is uh, yung symposium po. Uh, may pinuntahan po akong symposium. So, yung event po is Saturday. So, by Friday po ng afternoon, bumiyahe na po kami para po makatulog pa po kami doon. Uh, ma- maayos po yung tulog para hindi diretso sa mismong symposium na. So, around uh, eleven to twelve na po ata nung natutulog na po kami nung dalawang kasama ko. Eh, ako nga po, i- is may insomnia na po ako, namamahay pa po ako. Yung bang hindi po ako makatulog kapag nasa bagong, nasa ibang lugar po ako. So, ayan po, tulog na po yung dalawang kasama ko, nanghihilik-hilik na po sila. Ako talagang, habang kinukuha ko yung tulog ko, nag-ring na po yung alarm ko ng four A M. Hindi na po ako nakatulog talaga. As in, hindi ko po alam kung paano ako nakapag-survive ng araw na yon nang walang tulog po. So, ayun nga po, nakwento ko po yung case na yun sa tita ko. And sinabi po niya kaagad na kumuha na po ako nitong sleeping eye and ear mask po. So, pagkakuha ko po, yung first day na first day, nung patulog na po ako, ginamit ko na po siya agad. Wala na pong laba-laba. Parang excited pa nga po akong gamitin siya. So, nung first night po, grabe po na parang kapag pagkagising ko po ng umaga, wow, hindi ako nahirapan nakatulog. Yun po agad yung naisip ko. Pero alam niyo po yung, um, I think, um, isa, isang characteristic na po ng tao, yung pagiging skeptical, na kahit alam ko pong gumagana yung products, alam ko po na, na talagang effective po yung mga products. Parang andun pa rin po yung, pumasok pa rin po sa isip ko na, ah, baka puyat lang ako. Kasi the, before po nung araw na yon is, uh, talagang puyat po ako na tuloy-tuloy. So sabi ko, ah, baka puyat lang talaga ako. Pero, so patuloy ko po siyang ginamit. Wala, wala pa po atang araw na natulog ako na hindi ko suot yung sleeping eye and ear mask ko. Maliban na lang po nung linabhan ko siya.
Ang masasabi ko lang po, ang talagang, um, feedback ko po about the product is napakaganda po niya. Yun po bang, yung pag-wander po ng utak ko, hindi na siya ganun katagal. Yung parang, nung dati nahihirapan ako, kailangan ko pang is- isigawan or pagalitan yung sarili ko na tama na, matulog ka na. Yung parang ngayon, kapag ka nagsastart ng wander yung utak ko ulit, parang sabihin ko lang sa kanya, uy, tama na, matulog ka na. Tapos, after nun, talagang itutulog na niya. Yung parang, oh, matutulog na talaga siya. Yung, as in, it's very amazing po talaga ng product. Actually, hindi lang po ito yung ano, ginamit ko na panlaban sa insomnia. Meron pa pong isang product na hindi ko in-introduce. Yun po yung Nano Cap. Ito po siya. So, ba- bale, isusuot mo lang siya. So, either ito po or yung Sleeping Eye and Ear Mask po. Para po sa akin, it's a deadly combo para po talaga sa mga may insomnia. Pero kahit isa lang po yung gamitin nyo, I can um, guarantee po na matutulungan po talaga kayo sa mga, sa hindi nyo po pag, sa pag nahihirapan po kayong matulog. Ang tagal kong naisip yung ano. Uh, ang napansin ko pa po, ano, kahit napuyat po ako, kahit na three to four hours pa, pa yung tulog ko po, basta suot ko po itong dalawang to, parang na-fulfill ko pa rin po yung pagtulog ko ng seven to eight hours, which is yung recommended po talaga na sleeping, na, pag, na pagtulog po natin sa gabi. Parang, it's very, parang nadagdagan po yung energy mo na kahit hindi ko na po nafe-feel yung, kahit puyat ako, hindi ko na po nafe-feel na lutang ako, na very moody ako. Maliban na lang po kung uh, kabuwanan ko, dun po talaga moody. Pero maliban po sa mga araw na yon is very energized po. Basta po ginamit niyo po ito sa pagtulog. So, <laughs> yun lang po yung aking testimony. Yun lang po yung may share ko about uh, this product, these two products, which is very effective po siya kasi na-try ko naman na po. Ang ginagawa ko pa nga po, pagka ito po linabhan ko, ito iiwan ko. Parang alternate na po sila para po sa gabi is may magamit pa rin po ako. So, yun lang po yung masishare ko um, sa mga katulad ko po insomniac na gusto nang i-end, gusto rin po ng um, isang sleep, sleepful night, yung mag magandang tulog. I really, I strongly recommend these two products or kahit ano sa is, ano sa dalawa, kasi makakatulong talaga sa inyo. So, yun lang po. Uh, thank you po sa pakikinig.